Hello po mga idol, good morning. <clears throat> Kahapon po yan mga idol. Maghahatid po kami ng mga gamit po ng panabong na manok mga idol. Yung pangbatugan po nila mga idol. Naghatid po kami dun sa kabilang farm mga idol. Yan po yung mga batugan po nila mga idol. Yan po yung hinatid po namin. Diyan po ilagay yung mga manok po mga idol. <clears throat> Gandang-ganda po mga ang lugar po dyan mga idol. Napakadaming puno ng lubi mga idol. Niyog. Yan. Napakaganda idol. Thank you for watching po mga idol.